Guys, mayroong nagbigay sa atin. Ang aking hipag, binigyan ako niya ako ng regalo. Kasi alam niya, birthday ako. Alam mo, napakabait o hipag na ko. Kasi nga, marami na naitulong sa Ate Sel, si Sel Santos. Follow po niya, ewan ko kung ano ba yan. Ko alam, yung nag-ano pa. Basta follow mo lang siya sa Sel Santos. Sa kanilang sa FB page. So, ngayon po, binigyan ako ni Ate Sel. Ito po, isang supot. Ayan. Sabi niya, ibigay ko rin sa mama ko, sa papa ko. Para maram. Te! Ang tawag ako to, wala naman tao. Alam ko sa Ate Ruby, yung teacher. Lagi mo natawag ka si Leng. Meron ba kung ano? Ano ba tayo? Marami na siyang binibigay sa akin. So, ito is parang garet. Hindi garet na popcorn. Kasi marami. Kasi nagtrabaho sa garet sa Singapore. Yan, naka-base. So, pinadalhan niya ako. Bago umaga, inabot talaga niya dito. So, thank you so much, Ate Sel. So, magre-review tayo. Colgate. Yan. Bigay ni Ate Sel. Tapos, meron akong sabon, Lifebuoy. Yan, bigay ni Ate Sel. Lux. Yan. Bigay ni Ate Sel. T-shirt from Garrett. Ayan. Alam mo, yan. T-shirt from Garrett. Alam mo, madami na ako ng ganyan rin. Binigyan kami niya. Tuwing uwi niya, meron kami dito. Meron kami. So, ngayon ito po, pasalamat ko kay Ate Sel. Thank you so much, Ate Sel, for your gift. Ayan. From Garrett. Ayan. So, napakabait na Ate Sel sa amin. Minsan na kami nagkamali, pero matindi siyang magalit. So, hindi namin pinapansin na lahat ng galit niya. Ano, pasok dito, labas. Kasi we are not perfect, diba? Dahil lang mag-sorry ka lang, ganun. Ito yung si mami, yung tanda. Parang siya na yung pamilya namin, give and take kami. So, ano meron ako dito, sinishare ko dun sa matanda. At sinishare ko sa kanila, hindi ako naghanap ng kapalit, ganun. So, sila rin hindi rin naghanap ng kapalit. So, yun yung hinahanap ko sa isang tao na, although pareho kami birthday, ng July din siya. So, although may mga ups and down. So, yun po. Na, ito po eh, Garrett na t-shirt. Maganda siya, makapal.
May anong tubig? Ako ba? Ano rin ako, ha? Itong Lifebuoy talaga. Maganda talaga itong Lifebuoy. Alam mo bakit? Itong sinasabon namin sa ibang bansa. Nandun pa ako sa Saudi. Itong Lux din. Ayan. Tsaka itong toothpaste. Ayan. So, bibigay ko to sa nanay ko. Uwi tayo ng ano, ng pag umuwi yan siya. <laughs> Alam mo, daming produkto dito na, ito sabon, di ba? Ang Lux kasi dati, meron na Lux dito. Eh, ngayon wala. Hindi ko nakita ang Lux. Velvet Jasmine. Mango to. Lifebuoy. Nakaganda kasi doon sa ibang bansa. Ano siya, ganiri. So, yun po ang ating review. So, binigay ni Ate Sel. Thank you, Ate Sel, for your kindness. So, sorry for everything. Happy birthday to you also. Kasi birthday rin Ate Sel. Magkasunod lang kami. Ng imbes magregalo. Makapal yung t-shirt ng Garet. Ayan. Pag nasa Singapore kayo, guys, let's visit Garet in the airport. Nasa airport po siya. Na Singapore Airport. Ayan. Since 1994 na na-establish ang Garet. Sabi na, since 1994 na-establish ang Garet. So, if you are in popcorn company kasi to, masarap yung mga popcorn na Garet sa, kasi natitikman ko na lahat ng ano nila eh, popcorn. So, yun nga lang, ano, may matamis, may caramel. Gusto ko doon may halong nuts. Yun ang masarap. So, thank you so much, Ate Sel. Please visit, guys, Garet. Yan, Garet in Singapore. Walang Garet sa Pilipinas. Sa Singapore lang siya meron. Hindi ko alam sa Malaysia or Japan. Basta international kasi siya based on, ang alam ko, ang Garet is from Canada, something. May I miss, hindi ko nagkamali. Hindi ko nagkamali. Or America, hindi ko alam. Basta international siya na brand, ang Garet. So, pasalubong, sa pasalubong delicacies, delicacies po siya. Basta, yun. So, please visit Garet in Singapore. If you're in Singapore, please visit Garet. And Garet, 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 Garet. Basta popcorn company siya. Popcorn shops, ayun. Na meron siya sa ano, ito po siya. Garet. Yan. Popcorn company. Please visit in Singapore. Hanapin niyo Sel Santos.
Salamat! So, thank you guys for watching. Kasi mag-ano na ako ng mga grocery. So, dumating na ang aking grocery. O sa panindahan. Kasi tag-ulan na siya. Kailangan ko siya. Okay? Thank you guys. Okay. Ano nga sardinas?
Isang
Ito tumakas to, wise.
Sandaan na nga naubos eh.
Okay lang yun, na bao, bao. Eh, yung si Bom ang panalo.
Pero
May dalawang puno ang sunod. Oo.
Mga 600 ata yun, oh.
Yung kalahati.
Sabi ko nakakapanood eh.
Yung 250 lang, 250.
Bilangin mo, Dad. Nalo si Bom kahapon eh. Yun yata ang baraha mo punuan na ginamit eh.
Sa kanya yun eh.
Ha?
Tapos yung marami ay. Yes, bro.
Gusto mo, may ano daw, yung buto-buto daw, na baka ba? Ayaw mo nun. Si Rosalie. Ayaw mo? May kasamang laman konti lang. 190 daw. Ayaw mo? Hindi, kahit ano na lang. May sabaw, Dad, ba? Ay, magtinola tayo. Gusto ko may sabaw eh. Kasi may malunggay dyan. May papaya din. Tinola tayo. May sabaw eh.